Mahigit 1,000 estudyante sa Navotas ang nabenepisyohan sa ilalim ng Batang Busog Malusog o BBM Nutrition Program. Samantala, ipinagdiriwang naman ngayong araw ang ika-10 anibersaryo ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Yan at ang iba pang balita sa Express Balita ni Alan Francisco.
Kumpiyansa si House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. na maisasabatas na ang panukalang pag-amyenda sa Government Procurement Law bago magsona si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Hulyo. Ayon kay Congressman Gonzales na siyang pangunahing sponsor at author ng panukala sa Kamara, nagkausap na sila ni Senate President Juan Miguel Zubiri na dapat ay maaprubahan na ito ng Kongreso sa Mayo. Sa ilalim ng House Bill No. 7944 o ang Bagong Pilipinas Government Procurement Reform Act, target maibaba sa 27 araw ang kasalukuyang 72 araw na procurement process sa gobyerno. Mas mapapabilis at mapagbubuti pa ang serbisyong hatid ng pamahalaan at maiiwasan na ang mga delay. Isinagawa ng Department of Science and Technology ang Mind the Gap Gender and Poverty Forum bilang bahagi ng selebrasyon ng Women's Month. Tinalakay rito ang pagsulong sa gender equality o ang pagkakapantay-pantay ng kasarian. Katuwang ng DOST ang Philippine Commission on Women at United Nations Philippines sa naturang forum. Ipagdiriwang ngayong taon ang ika-10 taong anibersaryo ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB. Ang CAB ang naging daan upang maitatag ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM noong 2014. Sa mensahe ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez, na idineliver ni Presidential Assistant for Bangsamoro Transformation David Diciano, sinabi niya na target ng kanilang tanggapan na masuri ang naging pag-unlad sa BARMM at pangalawa, matiyak ang inclusive development, stability and peace at ang democratic participation para maging pillars ng kapayapaan. Nanawagan din ng kalihim sa lahat na patuloy na magkaisa para sa mga taga-Bangsamoro. Mahigit 1,000 estudyante ng North Bay Boulevard South Elementary School sa Navotas City ang naging benepisyaryo ng Batang Busog Malusog o BBM Nutrition Program. Bahagi ito ng layunin ni Pangulong Marcos na matutukan ang estado ng nutrisyon ng mga kabataan. Pinangunahan ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang pamahagi ng Nutribun, mineral water, powdered milk at oatmeal sa mga kinder at grade 6 students ng eskwelahan. Isa si dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag sa pinaghihinalaan ni Director General Gregorio Catapang Jr. na nasa likod ng pagbaril sa kanyang sasakyan. Ayon kay Catapang, isa ito sa anggulong tinitingnan nila dahil si Attorney Al Pereras ang nakasakay sa sasakyan noong oras ng pamamaril na siyang nagsampa ng kaso laban kay Bantag. Pero sabi naman ni Catapang, bukod kay Bantag, tinitingnan niya ring anggulo ang mga posibleng galit sa reforma na ginagawa niya ngayon sa Bucor.
Ginunita ang 155 anibersaryo ng kapanganakan ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo. Panauhing pandangal si DILG Secretary Benhur Abalos Jr. kasama ang mga lokal na opisyal ng Cavite at mga kaanak ni Aguinaldo. Ilan sa mga naging aktibidad ay wreath laying, 21 gun salute at pagtaas ng bandera ng Pilipinas sa harap ng bahay ng dating Pangulo. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.